Good evening, ladies and gentlemen. Magandang gabi, Nakarin.
Mabuhay! Ako po si Jonathan Sainez, ang iyong Senior Tourism Operations Officer dito sa bayan ng General Nakar. Ngayong gabi ay matutunghayan natin ang pagpapakita ng talento ng mga Nakarin, lalo na ng mga kabataan dito sa ating bayan.
I just wanna play.
Itong gabi na ito ay masasaksihan natin kung paano magpakitang gilas sa kanilang larangan ang ating mga kababayan dito sa bayan ng General Nakar. Ito ang palatandaan na ang bayan natin ay punong-puno ng talento, punong-puno ng mga kakayanan upang masabi na ang bawat isa sa atin ay champion.
Yeah, I just wanna play. I just wanna play. I just wanna play. So far wide awake, let 'em feel the earth shake. Rewind, replay, about to set the record straight. All time, all the way, every minute, every day. Remember what we used to say. I just wanna play.
Ako po, si Vice Mayor Avellaneda ay nakikiisa at nakikigalak. Kayo po lahat dito sa ating pong pasinayang ito, sa panguna ating Punong Bayan, Mayor Esee Ruzol, ay kayo po ay wini-welcome namin dito sa ating pong panisang ito. Kaya inuulit ko po muli, sana po sa pasimula hanggang sa matapos ay tayo po ay may uuwi tayo na may mga ngiti sa ating mga labi. Muli po, maraming salamat. Magandang gabi, pagpalain po tayong lahat.
I just wanna I just wanna play. I just wanna play. So far wide awake, let 'em feel the earth shake. Rewind, replay, about to set the record straight. All time, all the way, every minute, every day. Remember what we used to say. I just wanna play. I just
So tayo ngayon ay nasa episode na tawag natin ay Champion sa Galing ang Nakarin. So ngayong gabi matutunghayan natin ang husay nila sa pag-awit. Ito ay taon-taon na nagiging bahagi ng pagdiriwang ng ating kapistahan, lalo na ngayon sa ating ika-75 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng ating bayan. Kaya ito ay pagbibigay espasyo at pagkakataon sa ating mga kababayan, lalo na sa hanay ng mga kabataan, na maipakita nila ang kanilang talento at mga angking husay sa iba't ibang larangan.
Sa pagdiriwang ng ating ika-75 taon ng pagkakatatag ng ating bayan. Matatala sa kasaysayan na kayo ay kabahagi, nagbigay saya, nagbigay sigla sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng kanya-kanyang talento. Kaya muli po, maraming maraming salamat. Sa gabing ito, muli nating papatunayan na noon, ngayon, champion ang Nakarin. Maraming salamat po. Magandang gabi sa ating lahat.
Tama kayo, from Barangay Magsika, Gabriel Joshua Orteliano! Okay, and our grand champion for the dance contest is Barangay! Barangay Pamplona! The Magnificent!